Sumbungan ng bayan, ang tunay na sandigan. Mahirap.
Babala, huwag paloloko. Mag-ingat, magbantay. Modus!
Paulit-ulit na nakapanloko mga dorobo dahil sa madali rin nangakita mga biktima sa pangakong ginhawa. Pati ang ginhawa lang na huwag nang pumila sa Wil Time Big Time ay nagagamit na rin ng mga kawatan para magpaggancho ng kapwa. Panoorin para mabisto ang kawalang hiya nila. Masaya, malaking papremyo at puno ng pag-asa ang Wil Time Big Time Show. Pero ang mga sindikato hindi pinalalagpas ang programang tulad nito. Ginagamit nila itong kasangkapan para sa kanilang modus. Maniningil ng 300 piso kada tao ang mga dorobo para umano makapasok sa programang hindi na pumipila. Lingid sa kanilang kaalaman, bistado na ng Wil Time ang kanilang estilo. Kaya para sa mga nakipagsabwatan, hindi sila pinapasok ng programa.
Hindi nyo ba naisip na walang bayad ang
Alam po namin. Pero ngayon po, ang part namin, makapasok lang kahit magbayad kami. Hindi naman niya ikakayaman yun.
Maya-maya lang timbog si Anthony Bernardo alias Tonet, kolektor umano ng sindikatong pinamumunuan ni alias Yoli.
Kasi ako ang kinausap niya na magbuo ng tao tapos sabihin lang daw na magbigay ng 300 para mabilis makapasok, na hindi na raw pipila.
Natuklasan ang pamunuan ng Wil Time Big Time na hindi lang pala 300 piso ang sinisingil ng mga kolokoy.
Yung 300 ho, ang sinasabi sa amin, entrance daw. Pag yung 300 naman sa pamasahe namin sa Arkila sa van, bali 600.
Kaya naman nagbabala ang management ng TV5 laban sa mga taong ginagamit ang programa para kumita ng pera.
Hindi kami naniningil, libre siya.
At sa'yo alias Yoli, tuldukan mo ng iyong panggagancho dahil hindi titigil ang T3 para pagbayarin ang inyong grupo sa inyong panloloko. Etong ilang tips. Tumawag muna sa programang nais ninyo puntahan kung may bayad o walang entrance. Kung hindi naman mismong tao ng isang programa ang nag-aalok sa inyo, huwag makipagtransaksyon. Kung alam na bawal at hindi talaga itong sistema ng isang programa, huwag nang makipagsabwatan dahil sigurado hindi kayo makakalusot.